Earth signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Tignan po natin kung ano ang mensahe para sa'yo. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below, Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan natin kung ano po ang mensahe for you. Spirit Guide, mensahe po natin. Mensahe po natin, Spirit Guide. Mayroon tayo ditong King of Swords. Nag-overthink yung iba sa inyo or pwedeng matinding desisyon yung gagawin ninyo. Matindi talaga. Mabigat na desisyon. Earth signs yung gagawin ninyo ngayong araw. So parang pinag-isipan nyo talaga tong mabuti and final na yung decision ninyo. We have Three of Pentacles. Pwedeng ito po ay regarding sa trabaho. Kasi ito, parang pagpaplano kasi siya. Pwedeng meron kayong mga kausap dito, meron kayong mga ka-deals ngayong araw, or merong nag-propose sa inyo ng isang trabaho, isang proyekto. So, ayan, final, basta final yung decision ninyo. I-accept nyo ba to or hindi? We have Ace of Pentacles. Mukhang i-accept nyo naman talaga kasi kikita po kayo dito. Or kung ano man tong i-accept mo sa life mo ngayong araw na ito, Earth signs is meron kang marireceive talaga or meron kang benefits na matatanggap. We have Six of Wands. Okay, so meron naman dito is talagang desidido na pagdating sa pagpapakasal. So, pwedeng you are very excited about this. May magpo-propose dito ngayong araw. Mukhang pinagpaplan, hindi ngayong araw, pero mukhang may nagpaplano dito ng proposal. <laughs> Yun nga lang, kung single naman yung iba sa inyo, so proposal to regarding sa trabaho lamang po. Pero the Hierophant. Okay. Best wishes po sa mga ikakasal ngayong araw na ito. Mukhang mayroon kasi, ayan. We have the Hierophant. We have Six of Wands. Parehas marriage yan. Or could be kung ano man tong kontrata na pipirmahan po ninyo is magdudulot po yan sa inyo ng big changes pagdating sa life ninyo. So, mas magiging maganda po ang inyong buhay. So, pag-aralan nyo talagang mabuti yan. Earth signs. Tignan pa po natin ano pa yung mensahe for you. Spirit guide, mensahe pa po natin. We have Epiphany. Ayan. So, we have Epiphany. We have Breakthrough. Ayan po. So, may pagbabago talaga. Ayan o, yung King of Swords na yan. Pagbabago po yan pagdating sa life mo. So, kung napapagod ka na dahil paulit-ulit na lang yung nangyayari sa life mo, Earth signs, this is the time para magdesisyon ka po talaga, para gumawa ng ng desisyon para sa pagbabago. What is Three of Pentacles? We have confusion. So, ayan, kailangan yata may meeting muna kayo dito kung ano man yan kasi pwedeng meron kang hindi nagigets Sa pinag-uusapan, sa discussion, earth sign. So, matuto kang magtanong dito, maging curious ka para mawala yung confusions mo. We have naman Ace of Pentacles. So, may mabilis po dito na pwedeng pagkakakitaan. Meron din dito pwedeng meron talagang offer sa'yo, earth signs. And also, ano to ha, parang new beginnings talaga for you. So, may pagbabago talaga sa life mo. Nasa sa inyo naman po yan kung tatanggapin nyo ba. Ready ba kayo dun sa pagbabago na yon or magmumuni-muni muna kayo? Six of Wands. Ayan, close of guarded resistance. So, meron naman dito, pwedeng kapag usapang kasal yung pinag-uusapan or regarding sa pag-travel, laging tumututol yung taong to or pwedeng lagi niyang tinatapos yung usapan ninyo. Okay, meron din dito na pe-pressure po kayo pagdating sa usapang kasal. Meron naman dito. Or usapang pag-travel. Baka dyan sa grupo, earth signs, pag nag-uusap na regarding, uy, saan na kayo nakapag-travel? Ikakasal na ba kayo? Ganyan. So, pwedeng family mo yan. Family mo yung nagbibigay sa'yo ng ganitong energy. So, parang nakakailang. Basta parang nafa-frustrate ka kapag nagpupunta ka sa gatherings, tapos nakikita mo yung mga kamag-anak mo. So, parang it's your decision talaga, earth signs, na hindi na lang tumuloy ngayong araw na ito kung meron mang gatherings. What is the Hierophant? We have Aries, Leo, Sagittarius. Ayan po. So, meron dito, pwedeng sa organizations na sinalihan mo. Meron po dito is, meron ka makaka-deal ng mga tao na Aries, Leo, Sagittarius, yung zodiac signs po nila. So, more on actions yung nakikita ko dito. So, ayan, no, pwedeng may meeting kayo, tapos baka yung boss mo, isa dito yung kanyang, ano, yung kanyang zodiac signs. Ayan po. So, parang gusto niya is action. Action kaagad. Hindi, wala nang isip-isip. Yan. Gusto niya action or isip, tapos action. Plano, tapos action. So, ayaw niya ng matagal na nag-iisip. So, tignan po natin kung ano pa ang mensahe for you. Spirit guide, mensahe pa po natin pagdating sa trabaho. Pagdating po sa trabaho, spirit guide ni Earth Signs, kamusta po? Okay, meron tayo ditong Ten of Cups. Ayan. So, kung gusto nyo ng pagbabago, ayan po, oh. So, kung hindi na kayo nakakaramdam talaga ng satisfaction pagdating dito sa trabaho ninyo, may choice naman daw kayo na lumipat dito, may choice naman daw para maghanap ng mas maganda pang trabaho. So, wag nyo pong ilimit talaga yung inyong sarili, yung inyong kakayahan, Earth Signs. Sinasabi din sa inyo dito ni Universe na wag kayong makontento. Yan. Sa pagiging hindi nyo kontento, doon nyo po mararamdaman yung kaginhawaan, doon nyo po mas makikilala pa yung inyong sarili. We have the Empress. So, pagdating naman po ito, pagdating sa negosyo. Ayan, pagdating naman sa negosyo, we have the Empress and we have King of Cups. Yan. So, napakaganda ng energy. Yung mga makakadeal mo, yung mga clients mo ngayong araw na ito, Earth Signs is mga mature na. Yan.
ano sila, parang naiintindihan nila yung nangyayari sa business mo. Ayan kasi parang, ano eh, parang medyo may pagkamali-mali yung iba sa inyo ngayong araw or could be one of your staff. So, maiintindihan ng tao, maiintindihan ng client mo. Parang nape-pressure, parang kasi may nape-pressure dito na staff mo, ganyan. Or could be your client, yung customer mo, baka mali yung maibigay niya na, may mali siyang maibigay sa'yo, parang ganyan. Tapos, basta parang magkakagulo-gulo. Alam mo yun, parang may confusion kasi ngayong araw na ito, pagdating po dito. Yan, sabi natin, baka sa pagsukli, ganyan po, or baka may manloko sa inyo dito. Ay, naku, may con artist dito. So, mag-ingat po kayo, Earth sign, sa marireceive ninyo na money. Kahit coins lang yan, yung iba po sa inyo, may coins dito. Could be hahaluan niya ng coins na parang token, yung about, yung ginagamit sa mga, ano ba yun? Sa mga games, parang ganun. Ano ba yun? Token, basta yun. <laughs> So, yun, baka mahaluan ng ganun. So, i-check nyo din po kahit barya yung ibayad po sa inyo. Yun pala, yun yung nakikita ko dyan. So, pagdating naman sa money, we have Page of Coins. So, ayan no, may biglaan talaga dito na paparating regarding your finances. Pwedeng mag-boom dito or bumulusok pataas yung finances mo. Earth signs, magkakaroon ka dito ng hope. So, pag-aralan nyo po talaga kung ano man yung gagawin ninyo dito. Solid yung magiging beginnings mo dito. Yung iba po sa inyo, pwedeng kaka-apply nyo lang ng trabaho. Meron dito agad mapopromote. Hindi naman agad-agad yung pagkaupo nyo pa lang ha, pero parang wala pa kayong 1 year dyan sa trabaho, mapopromote na yung iba sa inyo. Meron naman po dito, mag-a-apply kayo ngayon, matatanggap, maha-hire din kayo ngayon. Ganyan po. Basta meron dito, mabilis talaga yung mga pangyayari sa life ninyo. Parang sinasabi nga sa inyo universe, expect the unexpected. Pagdating naman po sa love life, we have the star. So meron dito magkakaayos. Pero tingnan natin kung magkakaayos ba talaga yan. We have 10 of coins. Meron nga dito, magkakaayos. Meron tayo ditong The Magician. So, meron naman dito, kaya hindi nagkakaayos yung relationship ninyo kasi it's either may naninira sa'yo. Meron din po dito, gumagamit talaga ng black magic, ng spell para sa person mo. Para sa taong mahal mo. Parang ginagastusan niya talaga. Meron ako nakikita dito, isang nanay, ginagamitan niya yung person mo ng black magic. Parang pinapagawa niya lang po ito sa ibang tao. So, para hindi kayo maging maayos. So, may tutol dito sa relationship ninyo. Ayan, hindi ko din alam kasi nanay yung nakita ko dito. Pwede po na baka yung person mo, meron siyang, meron siyang dating karelasyon, may anak sila nung tao na yon. So, yun yung nakikita ko.
Five of Coins. Ayun, alam mo hanggang sa ano na lang, hanggang sa huminto na lang yung taong to kasi mauubos yung pera niya, hindi siya kaya talagang mahalin ng taong ito, ng person mo. Meron naman dito parang hingi ng hingi ng help sa person mo regarding finances. Parang hindi makapag-focus yung person mo kasi laging meron ditong tao na nakikihati po sa finances ninyo. So, kailangan yung pag-usapan ng person mo, pagmitingan ninyo, ano ba yung gagawin ninyo regarding finances. Kasi ang nangyayari, hindi kayo nakapag-focus sa mga gastusin ninyo kasi ang dami-daming ibang inuuna. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat and see you again on my next video. Mag-iingat po kayo always. Earth Signs.